Sino yun? Sabi niya sa akin, kung babayaran kita ng isang gabi, magkano? Yung tanong niya guys. Hi guys, ito guys, kagigising ko lang guys. Wala pang hilamos guys. Ano kaya dapat kong gawin guys ngayong araw na to guys? Wala akong magawa guys. Exercise na naman to guys. Mamaya guys, mag-exercise ako guys. Dugyot ko na guys. Wala pang hilamos. Kagigising ko lang. Kayo. Hindi ko namalayan. Tanghali na pala. Gutom na ako. Di pa ako kumakain. Siya nga pala guys. Bago ako guys maliligo guys o kaya kakain guys, sasagutin ko muna guys yung limang Q&A guys sa TikTok ko guys. Ito yun guys. Una guys, from Nina guys. Taga saan ka kuya? Hi Nina. Ako nga pala Nina. Ngayon nandito ako ngayon Nina sa QC. Pero taga Masbate ako. Ngayon alam mo na yun. Malayo yun Nina. Alam nyo guys, ang daming talagang tanong guys sa TikTok ko guys. Pero lima lang yung kinuha ko guys. Yung iba kasi guys, mga tanong na guys na ano guys, mga kakaiba na yun guys. Medyo malalim na yun guys. Pero kukuha ako ng isa guys na sasagutin ko dun guys. Pangalawang tanong, may Twitter ka ba Lods? May mga nakahubad ka bang video mo na naka-upload sa Twitter mo? From Daniel. Wala akong meron pala. Meron akong nakahubad na video sa Twitter, pero nakahubad lang yun. As in, katawan lang yung nakahubad. Hindi kita yung sa baba. Ito galing naman kay Buds. Hi Buds. Sabi ni Buds, hey, nakailang GF ka na ba kuya? Ayun Buds. Nakailan na ba nga? Nakailan na nga ba? Sa bilangin ko muna.
Mga, isipin ko muna, buds. Kalimutan ko eh. Ilan na nga ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, mga siyam. Siyam, buds, yun. Pero sa siyam na yun, buds, isa lang talaga yung sa siyam kasi na yun, may isa talaga yun na sobrang tagal ko talaga nakalimutan. Sobrang lakas ng epekto sa akin dahil hindi ko talaga matanggap na nagkahiwalay talaga kami. Yun yun. Siguro kung mapanood mo to, sobra talaga akong nasaktan nung naghiwalay tayo nun. Siguro nga hindi tayo para sa isa't isa, pero sana mag-cross pa rin yung landas natin. Sa di natin alam, magkita pa rin tayo. Yun lang yan. Ito sabi naman ni Irish. Hi, Irish. Sabi niya dito, ano ba gusto mo sa isang babae, Lods? Ang gusto ko sa isang babae, simple lang, sa mabait, malinis, sa mapagmahal. Mapagmahal sa akin. Ayoko naman ng sobrang ganda na. Alam nyo kasi. Saka ang gusto ko, yung kaya akong ipagmalaki sa mga tao. Dahil pag ako naging boyfriend nyo, di talaga kayo magsisisi. Mamahalin ko talaga kayo. Saka gusto ko sa maging asawa ko in the future, yung malalapitan ng pamilya ko, yung pwede pumunta yung pamilya ko doon. Kasi meron kasing ano, times na Yung pamilya mo hindi pwedeng pumunta rin sa inyo kasi sobrang sungit talaga ng asawa mo. Ayun, yun lang gusto ko. Basta mabait. Saka ang gusto ko, ito galing kay Andrea. Hi Andrea, kumusta ka? Sabi niya dito, Lods, kasama mo ba yung pamilya mo ngayon? Hi Andrea, hindi ko kasama ngayon yung pamilya ko. Yung pamilya ko kasi nandun sa probinsya namin, tapos ako, nandito ako ngayon sa Manila. Nagtatrabaho ako. Sobrang miss na ko na talaga sila. Almost 3 years na ako hindi nakauwi sa amin. Hindi ko na sila nakita. Dahil sa pandemic na to. Sobrang saya kasi pag kasama mo yung pamilya mo. Miss na miss ko na talaga sila. Alam niyo, may mga oras talaga na nalulungkot ako. Kasi naalala ko yung magkasama kami. Magkasama kami kumakain. Na kahit hindi, kahit konti lang yung pagkain namin. Basta sama-sama kayong pamilya mo kumakain. Parang sobrang, sobrang saya talaga. Yun talaga yung mga bagay na hindi kayang tumbasan ng kahit ano. Kasama mo yung pamilya mo. Sapat na yun. Ayun. Ito last na to. Ito yung tanong na sinasabi ko sa inyo guys, na kakaiba. Actually guys, maraming tanong na ganito guys, mas malala pa dito guys, pero isa lang yung ginawa ko guys. Ito yun. Sabi ni, huwag na lang natin pangalanan kung sino yun. Sabi niya sa akin, kung babayaran kita ng isang gabi, magkano? Yung tanong niya guys. Grabe, napakaano ng tanong yun guys. Kayo guys, kung kayo yung tatanungin guys. Wala akong maisip.
Wala akong maisip guys. Siguro guys, kasi gutom na ako guys. Kakain muna ako guys. Abangan nyo guys yung mga iba pang Q&A ko guys. Ngayon guys, kakain muna ako guys. Wala akong maisip dun guys sa tanong niya guys. Kaya kakain muna ako guys. Baka may maisip ako guys na sagot dun guys. Kaya guys, thank you guys. Thank you for watching my videos, and kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe and click mo na rin yung bell button para maging updated ka sa lahat ng videos. Bye! Thank you. I love you.